Saan may Lucky Dragon?
Ano tindahan mo?
Yung bago ng Dragon. Wala na.
Hindi na daw. Ano Lucky Dragon na ano, yung fountain din.
Oo, yung ganito din.
Ito ba? Ito.
Ay, makakabili.
Eh, ano ba apelyido ni anak ko, Jeff? Yung sa Lechona?
Ah, yun, opo.
Lucky Pagod. Lucky Pagod. Lucky Pagoda. Oy, open mo yung ilaw, Emmy, oh. Nag-ano sila. Ano, apat na klase. Open, open!
Baka po yun, ayun.
Ayan, 10,000 rin.
Fireworks po.
Ano yun? Meron na silang Lucky Dragon dito. Sa Bigaa. Dito lang yan. Sa KP Lebrilla, Fireworks.
Okay na po ba? Nagkamali ng tuwa.
Ito. Whistling.
Yung pong green.
Ah,
Whistling with bamboo.
Pwede tingi ito.
Pwede po.
Magkano isa?
35. 35 te, whistling with per piece.
Yung tube tape, meron po ba?
So, yun o. Galing tayong Bigaa. Dagdag stash. Unahin ko na to. Itong Supernova nila na Quitis Bombshell. Mura lang ko ako dito, 20. 20 isa. Kumuha muna ako 20 pang test fire. Tapos, itong ano, Lebrilla. Yan. Whistling Quitis Bombshell. Ito 35 na sa kanila. Hindi ko alam kung makukuha nyo pa na mura yun sa Bulacan. <clears throat> Tapos itong pa-previous nila na Dreamlight. Yan. Dreamlight Big. Tapos ito, kumuha ko na itong Batibot. 25 to 30 na yung price nila niyan. Tapos ito, itong 5 colors. Ito pasadya to eh. Yung tropa ko si Ian. Yan. Pasadya niyan, 1 minute. Tinesting ko kanina, 1 minute talaga. Ang liwanag. Tapos itong ano, Victory Light. Yan. Tapos, ito, dagdag din ako nito. Phoenix Thunder. Meron din nito sa Bigaa. Tsaka, ito, Seven Dwarfs. Yan, dami niyan dun. 200 to 300. Tapos ito, itong Lucky Dragon, isang stall lang nahanapan ko nito dun. Hinahanap ko kanina. Ito siya guys, ang bago ng Dragon. Benta nila dito nasa ano, 1K, 900 ata, 6 piraso. Tapos ito, Dragon Gold of Aztec. Ito nakuha ko to kay ano, Ron Ron Pyro yan. Binenta niya sa akin ng 1.1 ata. Tapos Cupid, kumuha pa ako, 650 na yan sa Bigaa. Tapos Leto, 850. Yan. Tapos ito, kinuha ko lang to dyan lang sa tabi. Nagbebenta. Ito, Whistle Bomb ni Colette. Si Opia. Yan. Kumuha na ako sa kanya niyan. 20 isa benta niya. Ng Conde Whistle Bomb. Malakas to. Tsaka itong Plapla Puno. Ito pinasadya ko lang din. Hindi ko pa natetest fire. Tapos itong bigay sa akin. Tropa ko ulit si Ian. Halo-halo to mga ano, Thunder tsaka Super Thunder. Kakaiba sila na size. Yan. Yun lang mga binili natin tsaka dagdag stash.